Na ang gobyerno para sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa probinsya ng Cavite sa Biyernes. Inaasahang aabot sa mahigit walong daang milyong piso na halaga ng tulong, serbisyo at programa ang ihahandog dito ng gobyerno. Si Mela Lesmoras sa report.
Sa mga kalsada pa lang dito sa Kawit, Cavite, nagkalat na ang mga poster at banner ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Nakahanda na rin ang stage at mga upuan dito sa Aguinaldo Shrine kung saan idaraos ang B P S F opening ceremony. May mga pulis ding nag-iikot sa lugar. Sa Biyernes, September twenty-seven, nakatakdang ilunsad sa probinsya ang ikadalawamput apat na leg ng B P S F sa bansa. Sa ngalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang seremonya. Ayon sa B P S F National Secretariat, kasado na ang mga kailangan para sa pagtitipon.
I would say, ma'am, sa target na kung ano ang kailangan ma-accomplish today as of now, one hundred percent ang accomplishment. This will be the third for the Calabarzon. So, sa preparation po ng ating mga ahensya, medyo praktisado na po sila.
Kabilang sa mga local host ng B P S F Cavite, sina Cavite second District Representative Lani Revilla, Cavite first District Representative Jolo Revilla at Agimat Party List Representative Brian Revilla. Anila, inaasahang aabot sa one hundred thousand beneficiaries ang makikinabang sa higit eight hundred twenty-four million pesos na kabuang halaga ng tulong, serbisyo at programa na ihahandog sa two-day B P S F Caravan sa lalawigan.
For example, sa D F A, opo, magkakaroon po ng free passport on wheels dito po sa Aguinaldo Elementary School. First come, first serve lamang po ito. Kung hindi man po kayo mapasok dun sa slot para po sa passport on wheels, madami pa pong ahensya na nagbibigay tulong at pwedeng magbigay ng serbisyo para sa ating mamamayan. At hindi lamang po yun, meron din pong Lab for All. May Lab for All din po tayo dito galing po sa D O H, sa pangunguna po ng ating First Lady, First Lady Liza Araneta Marcos.
Ang magandang balita, bukod sa mismong B P S F Caravan, may pocket events ding ilulunsad sa probinsya na tiyak na mapakikinabangan ng iba't ibang sektor sa lugar.
Ang isip magaganap po sa Alima Elementary School. Ang card naman magaganap sa Imus City Grandstand. Ito yung Cash Assistance and Rice Distribution Program. At yung uh, SIBOL, yung Startup Investment Business Opportunity and Livelihood Program, magaganap naman sa Maple Grove, General Trias, Cavite. So uh, sana po ay uh, maging matagumpay Ang ating pong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Caravan dito po sa lalawigan ng Cavite.
Paalala ng mga organizer sa mga Caviteño, mag-register na para makalahok sa One-Stop Shop Caravan na ito. Pero tatanggapin din naman ang mga walk-in participants. Para sa mga local hosts, malaking tulong ang pagdating ng B P S F Caravan sa probinsya, kaya't sana'y masulit ito ng mga residente.
Kami po ay nagpapasalamat kay Speaker Martin Romualdez at kay President Bongbong Marcos sa napakagandang programa po na ibinababa po sa ating mga kababayan.
Sa mga susunod na araw at buwan, inaasahang magpapatuloy pa ang pag-ikot ng B P S F Caravan sa iba pang panig ng bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.